So nandito tayo ngayon sa Calabarzon. Ah, meron ditong sniper na dilaw. Ah, may tagas yung gasolina niya. Ayan o.
Baka naka, ano, baka yung nakakarga.
Amoy na amoy.
Baka ano ito nakakarga. Boss, baka tingnan mo to, ito nakakarga. Tangki yan eh.
Oo oh, yata.
Ay, oo.
Ay, ito nga.
Oh, delikado.
Ito, ito, ito. Natagas pa oh. Ang lakas. Yung tornilyo.
Nako.
Maluwag.
Uh, ito may, uh, may tagas yung kanyang ano, extra na okay, magpapalapit ng naninigarilyo.
Nako. Tornilyo.
Sabog to.
Pero dapat ano, ilayo muna to, no?
Hindi, ilayo yung may-ari nito.
Oo. Hindi, ilalabas muna, no? Labas muna natin. Tapos doon na lang ayusin sa malayo.
Hello, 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 hello. Yun, malakas. Mga idol, ang tunay na finish line ay sa bahay, ha? Ah, uwi po tayo ligtas. Hindi po masasabi successful ang event. Ah, kung meron pong sugatan. Ah, dapat po nakauwi tayo lahat na masaya. Lagi pong sinasabi.
Okay, first to arrive, N Max, N Max, nandito na.
Right. Ah, ten twenty. Yan. Ang lupit pa.
Oh.
Paano mo ginawa? Ayan. Congrats, idol. Congrats, Chico. First arrive.
Version six.
Bike number zero six nine.
Grabe, umutik.
Congrats, sir.
Okay, sir. Ah, ano po name, sir?
Una Chicos Ligos.
Okay, sir. Thank you, sir. Ah, congrats. Ah, siya yung nag-first ngayon sa Calabarzon version six. So, sir, tanong ko lang, ano yung ah, preparation na ginawa niyo, sir?
Ano lang, mahabang tulog tsaka kain lang bago sumabak.
Hmm. So, anong motor yung gamit niyo, sir?
Ah, ang gamit ko ay Yamaha N MAX V two.
Mm. Ah, anong ginawa niyo sa motor niyo? Bakit ganun kabilis, sir?
Ah, ano kasi yan, uh, gawang ano, Team D N S ng Cavite.
Ayun, ito pala yun.
Kaya kahit na birahin mo, matibay yung makina.
Mm.
So, yun yung tumulong talaga sa akin kaya kung bakit naging first to arrive yung, yung Induscoot namin.
Ah, okay. So, kargado siya.
Oo, kargado siya. Oo.
Ayun, okay. Tapos, remap, mga ganon.
Oo, naka-E C U.
Ah, kompleto na.
Oo, build, eh, eh, promote ko lang build and tune by ano, Team D N S by Tony Flores.
So, ah, ano ulit, sir?
Ah, yung, yung N MAX ko ay build and tune by Team D N S Tony Flores.
D N S to, by Tony Flores.
Yeah. Opo.
So, ito siya, no, sir?
Opo, opo.
Team D N S, yun. Congrats. So, sir, ah, tanong ko lang, ano yung ah, ruta na nahirapan ka?
Yung sa ano, sa General Luna.
Mm.
Ah, mahilig talaga si yung organizer si Sir Rodel, mahilig talaga siya sa ruta na ano, masikip, tapos parang kabayo lang yung dumadaan tsaka kalabaw.
<laughs> Saan yan, sir, banda sa ruta? Pwede pakita natin, no? Ang turo natin doon sa, ano, sa ruta na yan. Ayun, ito, ito, ito.
<laughs> Ito, ito, ito.
General Luna. So, diyan kayo nahirapan.
Oo, papuntang, papunta rito.
Mm-hmm.
Papuntang Calauag, papuntang Calauag, galing dito papuntang Calauag.
Calauag, tapos Guinayangan, Quezon.
Oo, Guinayangan, okay naman dito. Ito lang yung mahirap.
Uh,
Kasi first time ko daanan to eh, hindi ko akalain may kalsada pala dito.
ah, dito banda sa may gitna.
<laughs> Oo, dito.
Okay. So, so sir, ano yung ano, ah, inspirasyon nyo para ma-achieve tong ano, first to arrive? <laughs>
Ah, inspirasyon ko ay ang aking asawa at ang aking anak.
Yeah, nice.
<laughs>
Dahil ang tunay na finish line ay yeah.
Sa bahay, sa pamilya.
Ayun. Sir, congrats ulit, sir.
Thank you, thank you.
Thank you. So, ayun, si Sir, ano po?
Muna, chicos.
Mona Chicos. Mona, tama ba? Ayun, Sir Mona Chicos. Ah, sir, ito yung motor niyo, no, sir?
Opo.
So, tanong ko lang, ano yung mga dinala niyong baon? Pwede natin makita, sir?
Sige po. <laughs>
Okay. <laughs> May mga foods ba dyan, sir?
Meron, meron. Ah, ano ba ba?
Ito yung mga baon niyo, sir, sa endurance. Para sa lahat ng mga, ayun, Snow Bear.
Ito, binigay ng supporter ko sa Calauag.
May, may partner yan ng pineapple.
Tapos ito, Chocomucho. <laughs> Iba yun ah.
<laughs> Iba yata yan.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Saka, saka tubig.
Tapos, saging.
Yan.
Tubig.
Yan lang.
Itlog.
Wala, wala na.
Ah, wala.
Wala na. Hindi ako. Hello.
So, yun.
Pala si Chantal.
Okay, picture muna. So, yun yung mga baon ni sir.
Sige.
Candy, tubig lang, tsaka chocolate.
Ayun.
Pa, okay na lang.
Yan. Congrats kay Sir Mona Chico. <laughs>
Sige lang talaga pag nanalo, binubuhat.
Yan.
Tapos, ano tayo, sir, ha? Picturean namin kayo.
Picture. Second and third to arrive. So, ito yung second and third to arrive.
Third to arrive.
Sabay lang kayo? Uh, sabay o second third arrive? Sabay. Sa second arrive, dalawang bike. Isang sniper at rider.
Tapos na.
Ang second and third arrive, sniper.
Ay, lakas. Ay, dumating na.
Lakas ng tagas ng ano, ng ano, rider. Lakas ng tagas.
Umabot na grid.
Oras.
I-tape to.
Bike number four twenty. At ang
Third, ah, ano, fourth. Fourth arrive.
K R one fifty.
Ayan, may pang-apat na ride na tayo. Kawasaki.
Baka iba yung tank, gas tank.
Bike number zero five eight.
Gagay dyan, ano? Ha? Kaya nga eh, no? Pag sumala
Kasi ano ay, wag mo
Congrats, congrats.
Hindi ako makabangon, naipit ako ng tandem.
Congrats.
Nagpabuhat ako dun sa truck na dumaan.
Ayan, ang pang-apat na ride, si bike number five zero eight,
Hindi, pantay lang. Pantay lang yun, tumawid. Tumawid yun, bumalik.
June.
Sabi yan, may mga tatakbo na, oh.
Ay, grabe.
Ah, hey!
Talaga.
Nadali tayo ng aso. Yung aso na yun.
Second at saka third.
Sagasaan niyo asa, sir?
Paps, congrats sa inyo.
Oo, patay.
Oo.
Oo. Umiwang ako bigla. Sabay kalat sa gitna eh. Nandito, oh, nalaglag.
Buti hindi kayo nagtaob.
Ayan, ang first.
Ta- Taob nga.
Ah, nagtaob. Ay, oo nga, no.
Tumum tumumba ako.
Ayan, no.
Ayun oh. Ayun oh, kumaskas yan. Napabuhat ako dun sa truck na sunod ko.
Pati ito po, oh. Good. Pero ayos naman, full gear naman kayo.
So, sumimplang si Papa Jun.
Wala, wala naman nabali sa inyo. Okay.
Ay, pwede ba sa akin to?
Oo.
Ay, bali.
Ingat na ingat ako sa
Bali, oh.
Tinawiran ka?
Ilang liters to?
Oo, tumawid yun. Lumalapit na ako, bumalik.
So,
Sabihin na lang. Di ba pwede five one?
kumusta yung experience, sir?
Magkano to?
O- okay lang, solid na ruta.
Kumusta yung maliban sa maliban doon sa nadali ka ng aso, eh,
Okay, checking ng passport.
Hindi, yung ano, picture. Picture po.
Maganda ruta eh.
Ay, wala.
maganda naman yung ruta.
Di ba sabi nga, di ba?
Wala na kung wala kang Ah,
Kahit ano, kahit checkpoint daw, picture lang.
Hindi ba ako nagpipicture?
Okay lang yun.
Okay, so nandito tayo ngayon sa Calabarzon. So ito yung nag second to arrive. Sir, ano po yung pangalan niyo, sir?
Jimwell po.
Jimwell.
Jimwell.
Okay. Ilan taon na si Jimwell?
twenty-one po.
twenty-one.
twenty-one.
Ah, anong motor yung gamit niya, sir?
Sniper one five five po.
Ah, yun, ayun.
Yung kulay blue.
To, to, to. Okay. So, ano yung preparation na ginawa niyo, sir?
Marami po eh. Ang sa una po sa makina. Bagong buo yung makina ko.
Hmm. Ah, ano, kargado.
Oo, kargado na po.
Hmm.
one ninety-five c c na po.
one ninety-five.
one ninety-five.
Ano yun, may sponsor?
Yan pong motor na yun ay ano, sponsor, pagamit lang sa akin.
Ah, pinairam lang sa'yo.
Pagamit lang sa akin ng tropa namin si Kuya.
Hmm. Pero ano talaga yung motor mo?
Yan pong Raider. Ito.
Ayun.
<laughs> Oo po. <laughs> Oo, yan po ang akin.
Itong isa. Tapos itong sniper, pinairam sa'yo.
Pinagamit, pinahiram po sa akin.
Pinairam.
Oo po.
Ah, baliktad.
<laughs>
<laughs> Ba't tayo mong gamitin niyo iyo?
Eh, hindi po sana ako lalaro talaga eh.
Hmm.
Ayun.
Napilitan.
Napilitan ba?
<laughs>
Ganda rin pong gamitin kasi ng sniper eh. Oo.
Ah, so ano yung inspirasyon nyo? Bakit, ah, nag, pa, paano kayo naging second?
Ano lang po. Ah, uh, tiyaga-tiyaga lang po namin. <laughs> Tinaga lang po.
Tiyaga-tiyaga lang. Pangilang endurance mo na to?
Pang anim po.
Ah, ang dami na pala, no?
Hmm.
So, san, sang ruta ka nahirapan?
Ay, sa ano po? Malabrigo.
Malabrigo, Lighthouse, Batangas.
<laughs> Oo.
Bakit?
Grabe. Grabe po ang lubak, saka daming ano, kaliligawan.
Hmm?
Naligaw kami doon.
Naligaw ka?
Oo.
<laughs> Wala, wala daw data ron, ano?
Naligaw po kami doon. Wala po. Mahina po ang signal kaya hindi gumana yung mapa.
Hmm.
Hindi kami nakapag uh,
Pero kahit ganun, is naging second pa rin.
hmm.
Ayos, congrats.
Maintain lang po ng takbo.
Maintain ng ano, mga ilang ano, takbuhan.
<laughs> Maintain lang.
Ay, <laughs> secret. <laughs>
<laughs> Secret! <laughs> So yun, congrats sir.
Thank you po, thank you.
Okay. Okay sir, ah si sir nga pala yung nag third to arrive. Ah, gamit niya yung ah, Raider ba sir? F I one fifty? Hindi kargado?
Stuck lang po yan.
Stock lang? Eh. <laughs>
Lang yan. Ano ba na eh? Stuck lang yan.
So anong oras ka nag, nag-finish?
Anong oras ba? Hindi ko na alam. <laughs> ten fifteen?
Ha? ten fifteen?
ten fifty-eight?
ten fifty-eight? Ah, okay. So, yun sir. Ah, may mga strategy ka bang ginawa para matapos mo yung ruta?
Wala naman.
Anong, wala kang strategy ginawa?
Takbo-takbo lang. Chill-chill lang.
Takbo-takbo lang, piga-piga lang, ganun.
Oo, hindi naman, hindi naman namin inasahan na makakapasok dito.
<laughs> Ah, so may mga tao bang tumulong para matuloy yung endurance mo?
Yes po, ayun po sila. Sila.
Sino? Ah, sila. Sila sir. Wow, ito sila sir. Pasalamatan mo naman sila.
Ah, salamat po sa inyo lahat. Sa tulong niyo.
<laughs> May may mga team ba? Team o group?
<laughs> Meron po, Tatang Specs.
Ha?
Tatang Specs.
Nasaan?
Ito po.
Ah, Tatang Specs. So, siya yung
Tsaka ito po, yung grupo namin.
Dekalikot. Dekalikot Kalye Boys. So, sila yung naggawa ng motor.
Yes, kami-kami lang po. Tapos po yung mechanic po, mechanic po namin ito.
Ah, ito yung mekaniko nyo.
Subok na po yan sa mga endurance. Dito po kayo pagawa.
Ah, okay. So, yun. Ah, ano yung mga preparation na ginawa mo bago ka sumabak sa endurance?
Siyempre po, ah, una-una yung motor.
Motor.
Kondisyon. Tsaka yung sarili.
Hmm.
Tsaka motor tsaka tao. Dapat magkakonekta.
Oo. Pero pansin ko dito sa motor mo, mukhang may tagas ah.
Ay, nagputok na po yung oil seal.
Ha?
Ay ano.
Ay, pumutok nga pala, no.
Ah, <laughs> kalulubak.
Grabe, oh. Ay, oo nga. Yung gas. Yung gas din may natulo rin, oh.
Tulo na yung gas. Buhay kasi binuhay, pinatay ko na.
Ah, ah, may switch lang.
Ah.
Kaya natulo. Pagka sinara, okay na.
Okay na po.
Ay, natulo pa rin eh.
Nag-overflow lang po siya.
Hmm, okay. So, yun. Ah, ano niyo yung mai, ano mo sa, ano, sa mga nasa ruta pa? Anong maipapayo mo sa kanila?
Mag-ingat lang po tayong lahat.
Ingat.
Ah.
Pagka hindi kaya, huwag na ipilit.
Huwag na ipilit. Ah.
O kaya magpahinga muna, ano?
Magpahinga muna.
So, yun. Si Sir, ano nga pa ulit?
Serapin po. Serapin.
Ha?
Serapin.
Serapin. Ayun, si Sir Serapin. Sir Serapin, ah, congrats. Third to arrive.
Ah, salamat po.
Okay. Thank you.
Thank you.
So, ito ang uh, N MAX uh, scooter, second to arrive. Ang may-ari si Sir.
Armando Reyes.
Yun, sir, congrats. Second to arrive ng scooter, uh, scooter category.
Thank you po, thank you, thank you.
Fifth overall.
So, pa, fifth overall. So, yun, si sir. Sir, ano yung ano, ah, ah, ginawa niyo preparation? Paano kayo nag top two sa scooter? Fifth overall.
Ah, sa totoo lang, talagang all stock naman talaga yung motor, nakapanggilid lang.
Mm.
So, syempre, sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga.
Mm.
Yun, eh yung lubak, nandiyan lang naman, di maiwasan yan. Ala, nakakakuha lang naman sa tiyaga. Sipag tiyaga lang, yun lang. Di naman natin kailangan ng pa- napakatulin eh. Basta marunong ka lang magtiyaga, sa mo.
Oo nga, tama.
May bunga yan.
Tapos, may ano, ah, ano yung binaon nyo? Ah,
So, parang binaon ko, wala talaga eh. Bago ako umalis dito, kumain na ako ng dalawang shawarma eh. Yun na yun eh.
oh. <laughs> Saging itlog, wala?
Wala ta. Wala, wala.
Okay.
Niinom tubig, ni pag-alis, wala. As in lahat, wala.
Ang pahinga, ihi lang.
Ilang, isang beses pa.
Yun.
<laughs>
Anong ruta kayo na ano, nahirapan?
Halos lahat naman mahirap, boss eh. Wala namang madaling ruta, talagang mahirap talaga.
Hmm. Oo.
Oo, kahit nagkalig-naligaw naman, pero yun, awa ng Diyos. Tapos naman ang safe.
So, sino yung inspirasyon nyo para makatapos ng mas maagang oras?
Siyempre, ang grupo ko, Team Chair Ride, sa si Lodi, J R Barnido. Yun, oh.
Yun. Shout out!
Sa mga tropang sumusuporta <laughs> na umaasa.
<laughs> So, yun, si sir.
Sige.
Congrats po, sir.
Thank you po, thank you.
Okay.
Bike number zero seven five six eight nine ten. Yael June. Lalabas lang po yung passport. Walo, pag-siyam at
Bigsi yata yung ano, lace mo.
Pinuol ko po, walang napapahid.
Ah, panapalo mo.
Pang seven, eight, nine, ten. So, sila yung top ten.
Yan.
Kompleto na yung top ten.
Pangwalo. Pangsiyam. Ang pangalan, sir? Ano pangalan? P J, bike number? Ayan, nine nine nine. Pangsiyam. Alright.
So, ayun. Ah, congrats kay sir. Pangalan, sir?
Sir Julius!
So, anong gamit niyong motor?
Raider, one fifty, F I.
Oh, okay, anong oras niyo na finish yung ano, yung endurance?
Ngayon lang, anong oras na ba? <laughs>
Ah, five, sakto.
Five. Oo.
Oh, ayos. Ah, sir, yun, congrats nga pala kay sir.
Congratulations. Oh.
Ah, sir, tanong ko lang, ano yung pinakamalaking hamon mo sa endurance na naranasan?
Mm-hmm. Endurance. Siguro yung puyat. Dapat talaga kondisyon yung katawan mo. Tapos yung tipo na parang mawala ka ng pag-asa pag may aberya. <laughs> Kasi na-bengkong kami. May dala akong pang uh, salpak, tsaka pang hangin. Pero dahil bumengkong siya, nasingaw siya sa mismong uh, gulong. So, kinakailangan talaga uh, maayos yung mag. So, nagpagdesisyon na na bumili na kami ng interior. Doon pa lang, uuwi na ako. Buti na lang, may kasama ako si Mark. <laughs> Pinursige ko.
Uh,
So, yun, dapat uh, focus ka lang sa goal mo, huwag ka mawala ng pag-asa. Kondisyon yung katawan, kapag inaantok na, natulog kami kanina.
yun.
<laughs> Maganda naman yung weather.
Okay.
Tapos ano, hindi naman siya talagang malakas na malakas ang ulan.
Oh.
Binasa lang yung kalsada, pero eventually, pagbaba namin sa Bondoc Peninsula, nawala na. So, thanks God.
Ayun. So, sir, isa pang tanong, ah, ano yung pinaka-importante sa inyo bilang isang rider?
Uh, um, importante?
Ganun.
Oo, oh, yun, yan. Dapat talaga hindi ka malus sa goal mo. Kung talagang desidido ka na matapos yung uh, endurance challenge, kailangan na uh, tapusin mo siya kahit anong mangyari. Unless otherwise, syempre, kung hindi na talaga pwede yung motor mo or hindi na pwede yung katawan mo, may nangyari ng masama. Pero syempre, wag naman. So, ayun lang.
Ayun. So, pwede natin pakita yung ano, yung motor niyo, sir.
Oo. Ayan, sir, ayan.
Ito, yung Raider.
Pakita ko sa inyo. <laughs>
Yan.
So, ayan yung Raider natin.
So, ito yung ano, na flat.
Oo, oh, ito. Nagkaroon na siya ng ano, bengkong. Pinukpok na namin.
Oh. Ito yung gong.
Oo. Nawala na. Nasaan na ba yun? <laughs>
Pero okay na, no?
Okay na. May interior na to.
Pero yung bracket, pakita natin, sir, kung paano yung ginawa nyo.
Ito. Ito yung bracket natin na ginawa.
Ah,
So, five liters lang.
five liters, oh.
Oo, tapos direkta na natin sa ilalim.
So, gawang ano to?
Gawang J-Com, syempre.
Gawang J-Com, yes!
<laughs> Shout out J-Com bracket!
Yan, nice.
<laughs> So, ayan, J-Com bracket yan.
Ito yan, oh. J-Com. Paalam ba natin kung sino yung owner? Paalam natin kung sino yung owner.
Oh, okay lang.
So, J-Com bracket, siya nga pala yung may-ari nun. Yun, yun.
J-Com bracket, yes.
Yun, shout out, taga Calamba.
Calamba lang, Calamba.
Yun, sa, sa mga gusto magpagawa, oh.
<laughs> Oh, ayan, gawa natin yan.
Siya yung may-ari.
Subok na. <laughs> Subok sa endurance.
<laughs> Ngayon, alam, ngayon, alam niyo na.
<laughs> Oh, yes, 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 J-Com bracket.
Ayan, oh. Thank you, sir.
Thank you, Konets.
Congrats!
Thank you, thank you.
Sir, uh, ito, yung motor ni sir. So, sir, ano pong pangalan?
John Cruz, taga Muntinlupa.
Yun, so, wow, okay. Anong gamit natin motor?
nineteen, uh, nineteen ninety-six na Yamaha Chappy na two-stroke.
Okay, so so ito siya, no? Yan. Tingnan niyo kung gaano kaliit, oh. nineteen ninety-six model, si sir ang may-ari. So, yun sir, tanong ko lang, ah, ano yung preparation na ginawa nyo para sa motor na to?
Preparation, syempre, uh, importante niyan sa motor. Kailangan kondisyon to.
Oo. Oo.
Kailangan kondisyon yung motor. Saka syempre, yung katawan natin kailangan
Hello, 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 hello.
Mm.
yung katawan natin kailangan kondisyon din.
Okay.
So,
So, ano yung ano yung ano, ah, ruta na nahirapan ka?
syempre, ano ba naman natin sa lighthouse? Di ba nakita mo na yung mga bato-bato doon na lalaki?
Mm, oo. Mm.
Sila nga nahirapan eh. Ako pa. Di ba, liit ng gulong niya, no?
Oo nga, ito. Yeah. <laughs> So, ano naman yung pinaka-importante para sa inyo, para sa
Importante regarding saan?
sa, sa bilang isang rider?
Hindi, sa akin lang, basta yung mga newbie, wag lang, yung iba kasi niyarat-rat nila eh.
Mm.
Kumbaga yung ano, mahaba naman yung oras.
Hello, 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 hello.
Ang importante kasi, makarating ka sa time.
Mga idol, yung mga nag-avail ng souvenir shirt, kasama, pakuha na po dito yung mga bayad na.
Tsaka sabi nga nila, ang totoong finish line sa pamilya, sa bahay. Pero yung uh, masasuggest ko lang, doon sa mga bagong mag-endurance, sulitin nila yung ruta.
Mm.
Huwag nilang mamadaliin.
Yun. So, tulad nito, no? So, tamang chill ride lang talaga.
Tamang sakto lang, tamang pacing lang.
Oo. Ayun.
Kailangan kasi hindi naman totally chill ride. Kailangan yung pacing mo, kuha mo din.
Mm. So, ano yung top speed nyo dito? Malaman ko lang.
Top speed, ano lang yan, uh, mga sixty.
sixty. <laughs> So, yun. Si Sir, sir, congrats.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.